Mararamdaman na ng mga senior citizen at persons with disabilities ang 500 pesos na pagtaas ng kanilang diskwento. Ito ang nireport kay House Speaker Martin Romualdez na mga opisyal ng Department of Trade and Industry sa isinagawang pulong sa kanyang tanggapan. Magreresulta ito ng dagdag na 500 pesos na diskwento kada buwan sa groceries at iba pang mga bilihin at serbisyo. Winelcome ni Romualdez ang report ng DTI, lalo na't una niyang isinulong ang 5% na dagdag sa diskwento kada linggo. Sa ngayon, 64 pesos ang weekly discount ng bawat kabuang purchase value na 1,500 pesos at hindi kasya dahil mataas na ang presyo ng mga bilihin. Ayon kay Romualdez, ang naturang inisyatiba ay nagpapakita ng commitment ni Pangulong Bongbong Marcos na tulungan ang mga nakatatanda at mga may kapansanan. Paliwanag naman ni DTI Undersecretary Carolina Sanchez, nagpapatuloy pa ang proseso ng konsultasyon sa mga stakeholder at pwedeng mailabas na ang interagency circular para sa implementasyon ng dagdag na diskwento ngayong buwan ng Marso. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.